Oh, sa mga hindi nakakaalam, ito yung pinagdadaanan namin bago kami makapag-abroad. <laughs> Akala nyo madali lang? Akala nyo easy-easy lang mag-apply papunta sa ibang bansa? No! <laughs> Napakahirap! Dadaan ka muna sa butas ng karayom bago ka makapagtrabaho sa ibang bansa. Kaya ito, panoorin nyo. Alas 3 pa lang ng umaga ay gising na kami. <laughs> Magkuha ng passport, mag-OWWA, mag-medical, ang dami-dami pa. <laughs> Napakasipag ni kabayan, gustong-gusto talaga mag-abroad. <laughs> Naprenda na lahat ng lupa. <laughs> At dahil takot kaming hindi makapasa sa TESDA at saka sa OWWA, kahit nasa bus kami, hala, nagsasalita kaming mag-isa. <laughs> Kulang-kulang pa talaga yung pamasahe namin. Kung mawala kami sa bus, ayan, hindi na kami makauwi. <laughs> Wala na kaming pamasahe pabalik. <laughs> So ayan si kabayan, gustong-gusto talaga mag-abroad. Ayaw talaga niya na mabagsak siya sa OWWA at saka sa TESDA, kaya ayun. <laughs> Minsan or kadalasan mawala talaga kami sa Maynila. Sa laki-laki naman ng Maynila, eh, probinsya lang yun sa amin. <laughs> Hindi na namin alam kung paano makauwi sa accommodation. <laughs> Kaway-kaway sa mga nawala at hindi na makabalik sa accommodation. <laughs> Yung gutom na gutom ka pero hindi ka talaga kakain kasi kulang na yung pamasahe mo. <laughs> Hanggang tingin ka na lang. Ang aga-aga mong umalis tapos nakauwi ka sa accommodation gabi na kasi nawala ka pa sa daan. <laughs> Ang layo pa na nilakad mo. Tapos pag uwi mo sa accommodation, hindi ka pa natirhan ng pagkain, aray.
<laughs> Bi, nakapasa ka, Bi? Nakapasa ka?
Oo, nakapasa ako.
Kumain ka na, Bi? Bakit ginabi ka? Kain ka na.
Oo. <laughs> Bi, wala nang kanin, Be?
Diyan sa kaldero, Bi. Tingnan mo.
Ubos na. Wala nang kanin?
Wala na siguro, Bi. Hindi ka pa kumain, Bi?
Hindi pa ako kumain.
Hala, Bi, nakalimutan ka namin.
May biskwit ako dito, Be. Ito na lang yung kainin ko. Ah.
At ito yung nakakamiss sa accommodation. Yun bang bibili ka ng tatlong tinapay pero kalahati na lang yung makain mo. <laughs>
Bi, ano yung kinain mo, Bi?
Tinapay, Be.
Pahingi naman, Bi. Bi, ako din, Bi. Ako din. Pahingi. Bi, pahingi naman, Bi.
Hala, inubos na nila.
<laughs> Bi, meron pa, Bi? Hati tayo dyan, Bi. Hati tayo.
Ito na lang, Be. Natira, Be.
Pahingi kunti, Bi. Pahingi kunti. Hati tayo, ha? Hati tayo. <laughs>
At ito yung pinagdadaanan namin bago kami makapagtrabaho sa ibang bansa. <laughs> Ito, dito ako kinabahan. <laughs> Maraming pinggan, maraming baso, maraming mga tinidor, kutsara, hindi mo alam kung saan ilagay. <laughs> At ang nakakatakot, kapag hindi ka daw makapasa dyan, hindi ka makapag-abroad, oh. Sinong hindi kabahan yan? Nasangla mo na yung lupa mo, nabinta mo pa yung kalabaw mo. Kabahan ka na! At ito pa, bago ka makapunta sa ibang bansa at makapaglinis doon, kailangan mo muna makapasa dyan. Kailangan mo munang matuto magsalita ng Arabic. Ipakilala ang iyong sarili gamit ang salitang Arabic. Sinong hindi kabahan yan? Ang dami pa naman tao. At kailangan marunong ka ring magbilang gamit ang Arabic. Na-memorize mo yan sa accommodation, pero pagdating mo doon, hindi mo na na-memorize. Paano yan? At ito pa yung nakakatawa. Kailangan mo munang magpasa ng dumi para magmedical. <laughs> Eh minsan, hindi lalabas. Paano yan? Ang layo-layo pa naman sa accommodation. Huwag mong sabihin na babalik ka lang dyan para magdumi. <laughs> O, yung iba nanghihingi talaga ng dumi. Ay, sinong relate? Sinong relate? <laughs> Aba, grabe talaga yung iba makapasa ng dumi. Punong-puno. <laughs> Yung iba, basa pa. Hindi mo alam kung ipasa mo o hindi. <laughs> Kaya ikaw kabayan, kung nakapunta ka na sa ibang bansa, huwag na huwag kang uuwi sa maliit na dahilan lamang. Isipin mo muna yung pinaghirapan mo sa Maynila bago ka nakapunta sa ibang bansa. At bago ka rin mag-apply, isipin mo muna ng 10 beses. At bago ka mag-apply, isipin mo muna kung kaya mo ba talaga. Kung kaya mo ba talagang iwan ang iyong pamilya. Kung kaya mo ba talagang malayo sa iyong pamilya. Kung kaya mo ba talaga ang trabaho sa ibang bansa. Kasi ang pag-a-abroad ay hindi-hindi talaga yan biro. Sa abroad ay swertihan lang. Kung hindi ka madiskarte, talo ka. Kaya kung makita mo tong video na ito, kung hindi ka matatag, kung hindi talaga lakas ang loob mo, wag na wag ka nang mag-abroad.